<laughs> Makausap nga po natin ah, ang ating pinagpipitagan ng ah, Dean ng School of ah, Diplomacy and Governance ng ah, De La Salle College of Saint Benilde, si Doctor Gary Ador Dionisio. Doctor Gary um, and Dean, good morning po. Si Peter Musngi sa Balitapatan. How are you, sir?
Hi, magandang uh, umaga, uh, Peter, sa iyong programa at sa iyong mga na nanonood at nakikinig uh, ngayong umagang ito. It's raining uh, here in uh, our school.
Ah, talaga?
So medyo gloomy. Oo, medyo gloomy dito sa Manila.
Opo, opo. Eh, eh dito rin.
At hindi kanselado ang klase namin.
Opo. Ah, hindi po.
<laughs>
De- diretso pa rin.
Yeah, yeah, yeah. Uh,
Ay, ayan eh, ayan eh. Animo La Salle. Ah, eh, <laughs> Doctor, ang ah, gusto ko pong mapag-usapan sana natin ngayon eh, do you believe, I mean, um, with all the noise that's happening, idagdag mo pa yung ah, the, the, the confusion and the chaos sa social media, do you think there's really a serious attempt uh, at destabilization ng ilang mga um, personalidad o grupo?
mm-hmm. Well, yung sinabi ni uh, Senator Lacson is like sounded, sounding the alarm bells na uh, meron talagang kaganapang nangyayaring uh, pagkilos uh, uh, para ma-destabilize itong gobyernong ito. At uh, kung tutusin nga, uh, hindi naman uh, bago yung statement niya dahil kung babalikan natin ng September twenty-one, there was already uh, a news or sort of, you know, mga marites, may mga chismis na na, na tayo naririnig in social media and even to some in in as, as in uh, mainstream media na sinasabi na gagamitin itong mga pagkakataong to para uh, mag-mobilize ng mga tao at mag-install nga ng what we call a civilian military junta, no?
Mhm. Mm. Ayun.
So uh, maliwanag naman, as na sabi niya ka ay there is a uh, coordinated and uh, calibrated, no, uh, attempt, no?
Yeah.
Medyo nagkulang lang sa collab collaboration ng mga tao dahil uh, dahil uh, hindi pa nakapag-muster ng enough na support perhaps uh, mula sa ating uh, coercive arm of the state, yung military at ang police at even yung uh, civil society uh, component nito.
Mhm, mhm. Mhm. Pero, pero nakakatakot pa rin, ano pa? We, we will get back to this discussion, uh, this very crucial discussion po. Uh, Dean, in just um, a short while, ano po, uh, with your permission, we just have a flash report, uh, just for a few seconds, please stand by.
Sure.
Doctor Gary, you're there, no? Um, okay, so let's talk about uh, what you stated a while back.
Yeah, yeah.
Uh, ang ibig bang sabihin nito ay merong mga ibang iba't ibang grupo, maaaring maliliit lang naman to o i- ilan lang, na talagang nagpa, nagpaplano, uh, at least ayon kay Senator Ping, na mapatalsik ang uh, present administration and and put up uh, what, a junta of sorts?
Yeah.
Well, as I mentioned nga earlier, uh, hindi lang naman galing kay Senator Ping ang balitang ito. No? There was already a news circulating on social media and uh, to some extent nga sa uh, sa traditional media. At uh, marami rin mga statement, for example, yung mga individuals, no? Even yung, uh, naalala ko yung article ni Manny Mogato, no? Meron siyang <laughs> blind item na, na kung saan nga uh, si General Brawner was uh, uh, been uh, uh, confronted by a retired general, no, para hingiin yung withdrawal support, no? Uh, fortunately, hindi naman bumigay si General Brawner. So, September twenty-one, nagsimula nag, yung rally ng September twenty-one, tapos even itong sa recent na Iglesia ni Cristo uh, activity dyan sa Quirino Grandstand, yung uh, Transparency and Accountability, may narinig din tayo na, na kung saan may iba't ibang mga grupo din ang uh, nanais na sumama dun sa rally niyon at gamitin uh, yung malaking mobilization na yon para manawagan nga ng uh, resignation ni President uh, Bongbong Marcos. So kung tutusin, sabi nga natin, the writings are on the wall. Andyan na siya, Peter, eh, no? Uh, ang uh, hinahanap nila ngayon ay, is there enough force to really carry on uh, this destabilization plot and to install a civilian military junta?
Po.
So yun pa yung uh, uh, inaabangan natin, no? Kung yan ay magpa-prosper o hindi.
Mm.
At marami ring statement, for example, si Kiko Barzaga, di ba? May, may, may parally siya last time, si Kong Kiko Barzaga, no?
Mhm.
At yung ibang mga retired generals, uh, U P I ata ang tawag sa kanila, no? Also called for resignation. So, uh, so ito ay ano, ito ay sabi nga series of attempts at uh, at uh, I think this is uh, really part of a grand scheme in a sense, mm-hmm.
Mhm.
no? Kaya nga lang yung pinakamalaking importanteng component nito, which is yung uh, withdrawal of support from the from the military sa present administration at yung mobilization, no, ng uh, mga civilian from civil society group, church, uh, and uh, other forces, other social forces ay hindi pa nagmamaterialize. Kaya there is really a serious attempt, and I uh, truly believe na uh, ito ay nangyari. In fact, meron pa ako nabalitaan niya yung uh, current executive director ng Caritas, no, si Bishop uh, Bagaforo ng Kidapawan.
Mhm.
He was also invited to be part of what we call yung civilian military junta, aside from Senator Ping Lacson. Even yung C B C P president, no, si uh, Cardinal uh, Ambo David, no, isa rin ata sa mga napagsabihan tungkol dito.
Mhm.
So, sabi mo nga kanina, kung uh, walang usok, uh, ibig sabihin na walang apoy na nangyayari.
<laughs>
So, in a sense, there's a smoke, indeed there's a fire, but Uh, is the fire can be contained and can be fired out? So yan ang uh, kailangan uh, bantayan uh, in the coming days.
Mm, mm. Opo. Dean, ah, medyo nakakakaba ng konti, ano ha? Konti pa lang siguro for now.
Mm-hmm.
Pero nakita na natin yung mga nangyaring ah, mga pagbagsak ng gobyerno, halimbawa sa ah, Madagascar uh, very recently, you know, ah, Nepal, Bangladesh.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Ah, and ah, l- lagi na lang sinasabi na these are Gen Z powered protests, ano. Ah, eh in the in in on sa November thirty we will have uh, what is expectedly a big rally. Uh, and we've had so many other rallies.
Mm-hmm.
Ang tanong po din eh uh, pati ba itong mga protest rallies na ito ay maaaring ginagamit na rin ng uh, mga uh, unscrupulous individuals or groups to actually uh, topple the present administration?
Kahapon, nagkaroon ng uh, press con yung uh, mag-rally sa November thirty, yung Trillion, Pe- uh, Trillion People's March, no? Uh, in fact, uh, aming, yung aming eskwela, yung De La Salle University at yung lahat ng affiliates, even De La Salle College Benilde ay naimbitahan na sumama sa pagkilos na ito.
Mm.
Uh, and we are very conscious as well na may mga grupo din na posibleng uh, manabotahe. In fact, uh, some group are also calling to to gather dito sa People Power Monument na ang motivasyon na ang uh, primary motive ay manawagan ng uh, Marcos resign. So baka baka sila ay kasama, so hindi pa natin alam, no?
Mm.
Uh, para at least uh, ma-maximize yung ganong opportunity at uh, tingnan, no, kung magiging effective pa yung paghila ng uh, mga tao sa ganitong uh, usapin. Ang problema kasi natin ngayon, kung tutusin, alam naman natin, with all the mounting problems that we are experiencing, na para tayong pumipili between a devil and a deep blue sea, no? So, kaya it's really uh, an important uh, responsibility for all of us na suriin, no?
Mm.
Paano ba natin ina-navigate, paano ba natin titingnan itong mga pangyayaring to? Uh, importante na iprotesta natin ang mga katiwalian sa gobyerno, importante na manawagan ta- na tayo ng pananagutan dahil uh, for the for the in the past administration, no, talagang mas na-weaponize yung what we call yung culture of impunity.
Mhm.
Parang nabaliwala yung lahat ng mga uh, pinagpaguran ng mga mamamayan, no, parang ina-arbor na lang lahat at parang, you know, uh, pag those who are in power, they decide uh, kung ano yung nakakabuti para sa kanila at hindi para sa karamihan. So I think it's very important that we raise our voice. However, ang challenge nga naman talaga sa atin ngayon ay yung yung top two government officials of our land natin ay, you know, ay kinakaharap din talaga ng iba't ibang mga malaking suliranin.
No? So, uh, uh, hindi dapat natin talagang uh, uh, tingnan in isolation itong mga nangyayaring panawagan ng destabilization plot, no? Simply a, uh, a, a, a rumor, but rather a serious threat, no, to our uh, uh, stability.
Mm-hmm.
Katulad nga binanggit mo kanina, uh, huwag na tayong lumayo.
Yeah.
Yung kaso sa Myanmar, yung kaso dyan for a time dyan sa Thailand, no?
Mm-hmm.
Hindi naging maganda ang resulta ng isang uh, uh, civilian ng civilian military junta. Primarily, ang pinapackage pa nila na may civilian role daw dito. Pero kung tutusin, sa military, sa civilian military junta, is still the military who rules.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
And the role of civilians is like a cosmetic.
Oo.
No? Para lang siya magkaroon ng konting legitimacy. Pero gusto ba natin bumalik na, na kung saan uh, uh, magbabago, mare-reset daw ang ating uh, pamahalaan, and what's the cost? No? Economically, uh, sabi nga ng Standard and Poor, yung, yung Fitch rating, medyo bumaba na yung ating credit rating.
Oh.
So kung mangyayari ito, mas lalo nating uh, matatakot ang lahat ng mga international uh, investors at yung sa atin itself, no? Parang ang hirap ata naman na bumangon na sunod-sunod yung ating mga dilubyo, sunod-sunod yung mga katiwalian, and all of a sudden, ang naging main effort natin ay uh, i-reset at magkaroon ng civil military junta. I don't think uh, uh, they should be properly uh, addressed, no? Na hindi lang ng ating pamahalaan, kundi dapat ng mga mamamayang Pilipino upang manindigan na huwag tutulan natin ng any rule, any idea ng uh, kudeta at yung, yung civilian military junta, yung mga yan.
Yeah. Opo. Mm. Dean Gary, marami pong uh, nagsasabi din na, you know, um, medyo tagilid na, no, yung ating ship of state uh, uh, as of now. Whether that's true or not, eh, kanya-kanyang interpretasyon yan. But uh, I'd like to ask you how the government can can bail itself out uh, of of this uh, predicament. Ano? Pero please hold that thought kasi meron lang po tayong isa pang flash report. Uh, punto po na inumpisahan ko kanina, eh, medyo sabi ng iba, uh, you know, these are troubled times uh, for the government. And dahil nga maraming mga protesta na nangyayari at mangyayari pa, uh, do you think, uh, Doctor Gary, do you think that the government is doing enough uh, para mapakalma ang uh, sitwasyon? Um, specifically, kahapon po may mga na nakulong na, no? O at least nadakip na mga pito al, dun sa labing-anim na pinaghahanap. Do you think this will calm the waters, so to speak, for the present administration?
Kung bibigyan ko ng grade yung present administration, I will use yung aming grading system dito sa De La Salle College Saint Benilde. Incomplete. Uh, hindi pa sapat. Kasi lalo na yung mga nakukulong, yung mga nahuli kahapon, eh, hindi pa naman ito yung mga big fish, no?
Mm. Aha.
Uh, ito pa lang, uh, sabihin natin yung mga nasa middle level. So, tingin ko yung mga tao ngayon, uh, regardless of the political spectrum, really demands for uh, accountability. Kaya uh, inaasahan na kung may talagang, uh, sabi nga nila, may mga big shots na mga makukulong, no?
Mm.
Yung mga big fish na makukulong at uh, maayos ang pag ang pag uh, uh, pagkuha ng mga ebidensya, hindi lang mga kontrobersya ang kailangan natin, no? Uh, ma- makakatulong ito para ma-shore up yung confidence at ang uh, uh, integrity, no, ng ating uh, current government. But of course, yung pagpapakulong ng uh, mga may kinalaman dito sa uh, flood control project, at flood control project pa lang ito, ay hindi naman enough yan eh.
Mm.
Siyempre maganda pa rin may restitution, no? Kailangan yung uh, may pagbabalik ng kanilang mga ninakaw. But at the end of the day, si ang uh, uh, pangunahing uh, uh, maaaring magandang maidulot, yung maging lesson sana ito sa atin, number one is that uh, there should be really a, a required for uh, political reforms, no?
Mm.
Kailangan talaga nating uh, magkaroon ng mga siguradong pagbabago sa ating mga polisiya, sa ating mga infrastructure, at hopefully sa pagpili natin ng mga uh, pinuno ng ating bansa come twenty twenty-eight, no?
Mm.
Yung mga taong mga na-involved dito sa flood control, eh huwag natin kalimutan ang kanilang mga pangalan. Nang sa gayon, ay huwag nating iboto sa twenty twenty-eight.
Mm, mm. Yeah.
So I think that's the important uh, message as well that we learn, no?
Opo.
Huwag na natin tanggapin yung resiliency simply. What we are asking right now is accountability and end of impunity, Peter.
<laughs> Opo, opo.
Yan siguro ang dapat tanda sa mga tao.
That's right. Oo. Ako yun Oo.
Na nakakatuwa yung mga nangyayari, no? Itong, itong mga incident ng uh, pagbaha, pagguho, for example, no? Uh, ng uh, iba't ibang mga pag-aari ng gobyerno.
Mm.
It's, it's not really, it's about time to accept that we're simply resilient. We now demands for accountability, transparency, and end of impunity.
Opo, opo. Ta- oh, tama na yung resilience na yan. Opo. <laughs> Napangiti ako nung sinabi ninyo na I will give them a grade of incomplete. Sabi ko, ay parang flood control project lang, incomplete.
Mm.
Opo.
<laughs>
<laughs> That's pero well, no pun intended ano po. Last last uh, one final thought on on the subject matter, uh, Dean. Uh, palagay ba ninyo um, ang wishful thinking ng marami, sana yung nangyari dun sa PNoy administration na, ma- na malalaking isda yung naipakulong is at the very least, ito po yung minimum na hina- hinihintay natin sa present administration.
Yeah, uh, at tama, at the very least, kasi sabi ko nga kanina, hindi lang pagpapakulong ng mga big fish. Kasi syempre, mapakulong yan, at alam naman, yung justice system natin, no, medyo matagal, medyo mabagal, at, at, at the end of the day, kung hindi maayos din yung pagkuha ng mga ebidensya, ay nakakalaya rin itong mga taong to. So, what I'm saying is that despite, uh, uh, in addition to the arrest at yung pag-jail ng mga involved sa flood control, sana seryoso rin ang gobyerno natin to really, number one nga, yung institutionalize, no, uh, reforms sa ating budget process,